Dito.
Dito po! Diyan po! Dito po! Baba mo yung baril mo! Sumuko ka na! Mamara!
Martin! Louie! Martin! Martin! Captain Rodriguez! Baba niyo mga baril niyo! Hindi masamang tao si Martin!
Ito po sinasabi niya. Baba niyo na po ang baril niyo. Baba niyo na po. Baba niyo na po.
Martin, nakikiusap ako sa'yo. Huwag kang gumawa ng bagay na pagsisisihan mo!
Martin!
Ano na kayo?
Martin!
Louie! Louie, anak!
Bitiwan mo ako! Wala akong kasalanan. Ito na muna bahala kayo.
Louie, halika na. Dadalhin kita sa ospital.
Bitiwan mo ako!
Louie, halika na!
Kaya ko to!
Martin! Saan niyo dadalhin si Martin? Ha? Saan niyo siya dadalhin?
Kami na ho, bahala sa kanya, ma'am.
Aray!
Mo sa akin, si Louie may kasalanan ng lahat. Pero paano patutunayan sa akin ang mga nakita namin?
Sir, maniwala po kayo sa akin. Kung ano po yung nakita ninyo, hindi po yun yung tunay na nangyari. Pinotektahan ko lang po yung sarili ko laban kay Louie. Kung di po ako lumaban, malamang patay na ako ngayon. Maniwala po kayo, sir. Si Louie nakapatay kay Diego, hindi ako. Inosente po ako. Sir, tanong niyo kay Graciela. Si Graciela po, nakita niyo po lahat ng nangyari.
Ito si Graciela. Anong relasyon mo sa babaeng ito?
Kaibigan, kaibigan lang po kami.
Pagkaibigan? Pero bakit gusto mo siya itakas sa paradiso?
Dahil natatakot ako para sa kanya. Hanggat nasa paradiso si Graciela, hindi siya ligtas kay Louie. Napaka-violent yung tao ni Louie. Sir, maniwala kayo sa akin.
Nakuha ko na ang lahat ng gusto ko malaman mula sa iyo. Pero pansamantala, dumito ko muna sa loob ng presinto hanggat hindi pa natatapos ang investigasyon.
Nasaan si Martin?